Alright mga ka-idol, magandang gabi. Tayo ay nagpakulo ng tubig na may luya, tanglad, saka siling haba at sibuyas. Tayo ay magsabaw ng pritong talakitok. Ayan yun mga talakitok na prito na natin mga ka-idol, at ito ang ilagay natin. Ayan, malunggay. Simpleng luto lang, wala nang ano yan, iba-ibang sahog. Yan lang ang ano niya, halo niya. Alright, ngayon maglagay na natin yung ating piritong talakitok. Ayan, lagay lang natin. Ayan, para yung lasa sa sabaw manuot. Ayan. Kaya mga ka-idol, simpleng ulam lang yan mga ka-idol, pero masarap yan. Kahit balikan ko kayo mamaya paglagay natin ng ating malunggay. At saka timpla niyan mga ka-idol, ano lang, asin, saka konting bitchin. Alright? Ayan mga ka-idol, okay na. Lagay na natin malunggay. Ayan. Masustansya. Ayan, lubog lang natin. At konting kulo, ano na lang yan, kulo mga ka-idol. Ayan. Ayan, okay na yan. Kaya hanggang dito na lang yung ating video. Alright. Ayan mga ka-idol, oh. Tikman na natin kung tama na ba yung nilagay nating asin. Ayan. Sinabawang pritong talakitok, tanglad, luya, sibuyas, saka malunggay lang ang sahog. Wow, napakalasa. Sarap, matamis ang sabaw. Yan. Konting ano na lang yan mga ka-idol. Kulo yung ating malunggay. Salt na. Yan. Takpan lang natin, pakuloy natin ng konti. Mga ten minutes. Alright, yan. Okay na siya mga ka-idol. Pwede na natin i-stop yung apoy. Yan, luto-luto na ang ating sinabawang piniritong talakitok na may tanglad at siling haba at luya, sibuyas, asin, bitsin. Yan lang mga ka-idol, simpleng luto lang yan. Pero matamis ang sabaw niyan at masarap ang lasa.
Wow! Sarap talaga ng isdang prito na sinabawan na may malunggay. At saka maraming salamat pala sa nagbigay sa akin kagabi ng malunggay kay Brad Adrian. Salamat po sa ulitin. Right? God bless you all. Bye-bye.